Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kaganapan sa Lilet Matias. Nagpasyang magkasundo sina Eira at Lilet para sa katahimikan ng kanilang buhay. Ngunit nasa isip pa rin ni Lilet ang nangyari nung gabing nagpunta siya sa Keystone para kausapin sana si Eira. Kabado at pinagpapawisan kasi si Atty. Renan nang madatnan siya ni Lilet at Kurt na parang may tinatago sa loob ng opisina nito. Kaya laking pagtataka at pagdududa ang tumatak sa utak ni Lilet. Ngunit para nga sa ikatatahimik at pagkakasundo nilang dalawa ni Eira, ipagsasantabi ni Lilet ang lahat ng kutob at kung anuman ang pumapasok sa isip niya. Magpaparaya si Lilet para sa kanyang kapatid sa kabila ng pagpayag ni Lilet sa relasyon ni Eira at Atty. Renan. Sinabihan ni Lilet si Atty. Renan na alagaang maigi ang kapatid na si Eira. Pinangako naman ni Atty. Renan na aalagaan at poprotektahan niya si Eira sa abot ng kanyang makakaya. Habang kilig na kilig si Eira sa matatamis na salita ni Atty. Renan, wala siyang kaalam-alam na unti-unti nang nilalason ni Atty. Renan ang utak niya para sa kanyang pansariling mga kagustuhan. Ngunit isang gabi, habang abala si Eira sa pagtapos ng mga gawain niya sa Keystone, biglang dumating si Atty. Renan. Tinanong ni Atty. Renan si Eira kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa siya umuuwi. Ang sagot ni Eira, tinatapos niya lang ang mga gawain niya dahil gusto niyang bumawi sa Keystone. Maya-maya ay umiral muli ang kasakiman ni Atty. Renan. Ipinasok ulit ni Atty. Renan ang plano nilang dalawa ni Eira na pag-alis sa Keystone at pagbuo ng sariling firm, kaya wag na raw bumawi si Eira sa Keystone. Naisip ni Eira ang lahat ng sinabi sa kanya ni Trixie at Lilet. Naisipin ang future niya, isipin ang lahat ng pinaghirapan niya nung panahong wala pa si Atty. Renan.
Dahil kung talagang mahal siya ni Atty. Renan ay maghihintay siya na maging tama na ang lahat ng desisyon. At dahil sa unfroze na ang lahat ng asset ni Atty. Meredith dahil sa pagbawi ni Lilet ng reklamong hinain niya kay Era, nag-umpisa na si Atty. Renan sa mga plano niya. Magda-down payment sa magiging pwesto ng firm daw nilang dalawa ni Era. Akala ni Atty. Renan ay excited na rin si Era. Nagkamali si Atty. Renan dahil sa wakas ay nakapag-isip na ng tama si Era. Naisip niyang wag munang ituloy ang kung anuman ang mga plano nilang dalawa ni Atty. Renan, katulad na lang ng sarili nilang firm. Tutal naman daw ay ikakasal na rin silang dalawa. Kaya minabuti ni Era na tapusin at i-fulfill muna ang lahat ng mga naiwan ni Atty. Meredith sa Keystone. Isa pa, gusto ni Era na mag-focus muna sila ni Atty. Renan sa darating nilang kasal. Nagpanggap si Atty. Renan na okay lang ang lahat sa kanya sa biglaang pag-urong ni Era sa lahat ng plano nila. Masaya pa nga raw si Atty. Renan na sa wakas ay nagkabati na si Era at Lilet. Malaking tulong daw si Lilet para kay Era. Natutuwa si Era dahil sa wakas ay pumayag si Atty. Renan sa gusto niyang mangyari, na unahin muna ang kasal bago ang pagpapatayo ng sarili nilang firm. Kaya paniwalang paniwala si Era na talagang mahal na mahal siya ni Atty. Renan. Napilit naman ni Patricia si Ramir na magkaroon siya ng engrandeng birthday celebration kapalit ng big announcement ni Ramir sa pagkatao ni Lilet, na si Lilet ay isa rin sa mga anak ni Ramir. Tutol si Patricia sa gustong mangyari ni Ramir dahil nahihiya si Patricia na baka kung ano ang sabihin ng mga nakakakilala sa kanila kapag nalaman na maayos na sila ng anak sa labas ni Ramir. Sinabi ni Ramir na ngayon ay nalaman na niya ang totoo na hindi pa rin pala tanggap ni Patricia ang anak niyang si Lilet. Pinaliwanag ni Patricia na mali ang iniisip ni Ramir. Ayaw lang talaga ni Patricia na sabihan siya na tanga at martir Dahil hinayaan niya na magkaroon ng anak sa labas si Ramir. Ayaw ni Patricia na pag-isipan siya ng masama ng ibang mga tao. Lalong-lalo nang ayaw malaman ni Patricia ng ibang tao na pinagtaksilan siya ni Ramir. Gusto lang ni Patricia na huwag maapakan ang dignidad niya. Ngunit sa kabila ng kadramahan ni Patricia, nakapagdesisyon na si Ramir. Gusto niyang magpakatotoo dahil sa tagal niyang tinago ang pagkakaroon ng anak sa labas. Deserve naman daw ni Lilet na maipagmalaki sa ibang mga tao. Kaya naman nakiusap si Ramir kay Patricia na pumayag na sa gustong mangyari ni Ramir. Niyakap ng mahigpit ni Patricia o ni Ramir si Patricia bilang paglalambing at mahikayat sa gusto niyang mangyari. Masaya naman ang buong pamilya ni Lilet habang kumakain para sa kanya. Dahil sa wakas ay maayos na ang turing ng mga Engano kay Lilet. Ngunit sa kabila ng pag-aayos ni Era at Lilet, nandun pa rin ang duda nila at tagilid pa rin sa ugali ni Era. Na-open ni Tinang Ses ang tungkol kay Atty. Renan. At dito nagsabi si Lilet na kahit nagkaayos na silang dalawa, pati na rin si Atty. Renan, maghahanap pa rin daw siya ng pruweba laban kay Atty. Renan. At kapag nakahanap siya ng ebidensya laban kay Atty. Renan, ay mapipilitan siyang harapin at tugisin itong si Atty. Renan. Ilalaban nga ni Lilet hanggang dulo ang kutob niya dito kay Atty. Renan. Ang mga susunod na kaganapan na dapat nating abangan ay ang pagpaplano ni Patricia na ipapatay na ng tuluyan si Lilet. At dito nga ay makikita pa ni Lilet ang testigo noon nilang si Paco at makikita nila na kasama ito nitong si Patricia. Mabubuking na kaya ang lahat ng ginawang kasalanan o krimen ni Patricia? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.